Ayun mga tol, gan ganun pala pag kuha o paghanap ng tinatawag sa amin na batod tol. Ah, siguro kadalasan dito sa Mindanao, ah, masarap to, maraming kumakain. Yun o. Yun. Ang batod yun.
Anak man na. Anak man na, Brad.
Oh, hi! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, ngayon dito, ka, ngayon ako sa bundok, no? Ah, may isang tao dito na kumakain daw ng tinatawag sa amin na batod. Pero iwan ko sa ganun na ulam. Grabe talaga. Sabi nila para daw humba ng baboy. Pero tingnan natin. Puntahan natin, tara. Ayun, tol. Ayun, tol. Bro! Ay, ayun, bro!
Ayun sa, bakit huwag makaon?
Ang ana, oy. Ayun mga tol, no, yun ang kanyang mga lagyan ng mga tinatawag na batod. Ah, ang tao na to, ah, biglaan ko lang nakita dito sa amin. Yun oh.
Ay.
Ha? Makaon ba din na?
Uh.
Ha?
Makaon ha, Brad. Makaon ni siya.
Yun, ayun mga tol, gan ganun pala pag kuha o paghanap ng tinatawag sa amin na batod tol. Ah, siguro kadalasan dito sa Mindanao, ah, masarap to, maraming kumakain. Yun oh. Yun. Ang batod yun.
Anak man na. Anak man na, Brad. Anak na siya.
Hirap talaga yung magkuha ng batod. Tingnan natin tol kung ano ang kalagayan.
May sulod. Ano nalata ba?
Wala dre?
Ah, na yun, miti-miti oh. Dagko tayo. Oh, na. Oh.
Wala na sila, Brad.
Wala mo na bangagi kon. Wala.
Wala, Brad. Bako man rin na tumba pa?
Dugay na. Mga kuan mo siguro. Ito kantura mo siguro.
Wala, Brad.
Labi di nakaunon. O ba lagi ginakilaw na? Una man na.
Wala wala kilaw, hindi ko makilaw eh.
Dili ta mo unsa?
Dili sa mo unsa ni. Mo na siya say unsa ta?
Isotik?
Isutik phone na, Brad.
Pero lami na siya, unsa may kuha na tong anak niya?
Kusog mo anak, anak Brad. Oh.
<laughs> Anga oy. <laughs> Magpakusog din na.
Wa anak Brad, sa una mo kuha ka kaduha karon ka upat na.
Times two.
Oh.
Pulutan mo ito ang kuan. Wala ko. Wala ko mo kay braso na ba. Puro ko mo sila ko. Pulutan ka.
Ano yung uno siguro gahi man.
Gahi oy.
Gahi pa gahi pa sa ubo.
Ah.